Hello guys! Magandang hapon. Dumating na po ang aking order na tsinelas. Tada! Kasi pag ako nauwi, wala akong nagagamit. So, nag-order ako sa aking suki. Suki sa Shopee. Ito po, binubuksan ko na po. Agi. Agi. Dismayado o hindi dismayado? Agoy, kalambot. Sabagay, mura lang. Ah, pwede na. Pwede na. Tang, tadang, tadang, tang, tang. Ang ganda na. Ang nagustuhan ko dito, guys, alam nyo kung ano itong apakan niya kasi minsan pag namamanhid po kasi yung paa ko, kaya naghahanap ako ng may magtutusok-tusok. So, ito ang pinili ko. Kasi at lalo nang tumatanda tayo, kailangan natin na may tumustusok-tusok. Agi, tusok. Tusok, ah, see? Masarap sa paa, sa totoo lang. Ayan, ah. Masarap sa paa. Sa dito na lang, pinakita ko lang po ang aking new slipper. Bye!